Yan mga idol, medyo may kalakasan talaga. Ang alon, hindi lang medyo, malaki talaga. Ako ay nadidismaya sa mga oras na ito. Mga idol, oh. Kung natatanaw nyo, at kung napapansin nyo at nakikita nyo, nagasisid talaga yung katig ng aming bangka. Yan, idol. Ako, nahihirapan ako. Nahihirapan ako sa sarili ko, idol. Hirap ako maghawak dito. Medyo may kalakasan talaga. Kasi pagdalang lang yung cellphone natin, hindi pa tayo nagyaman, wala tayong cellphone, oh. Yan mga idol, oh. Ay. Si Idol Nono, kumakain. Gutom na yata, medyo malayo pa ang biyahe.
Kain tayo, idol.
Kaway-kaway naman dyan mga idol.
Kain. Kain, idol.
Seryoso talaga yung aking piloto, idol, oh. Medyo may kalayuan pa. Mga 10 or 9 miles pa ang tatakbuhin namin. Kawawa naman yung ilaw natin sa kabila, idol. Sa kabilang side, sa kaliwa. Wala talaga. Kung sa